Yo! What's up, what's up mga ka-scared ha? Mega love shout doon sa mga Japel Core Team ha. Alam mo mga ka-scared, sobra, sobrang proud ako sa inyo mga ka-scared dahil ito, super supportive kayo doon sa Japel Core. Boss Daniel Yahiro, salamat sa pag-invite mo sa akin doon sa mga, doon sa team Japper, Japel Core Team. Maraming maraming salamat sa iyo at shout out sa lahat ha. Bye-bye! Kamay T V in the house!
Ingat na lang po sa mga bumabiyahe at dumadaan doon sa C P Garcia. Kung kayo po ay palabas ng Katipunan, dumadaan kayo ng madaling araw doon. Mag-iingat po tayo. Ang daming mga bata doon nagkalat. Ayan. Yo mga biyahero, andito na naman kami. Magandang tanghali. Magandang tanghali sa lahat at sa nanonood. Ngayon mga biyahero, may papakita lang ako sa inyo na dapat tandaan nyo kung saan kayo dumadaan dito sa lugar ng Quezon City. So papakita namin sa inyo kung saan may nangyaring batuhan kanina at uh, kami ay binato. Ayun nga mga biyahero, tingnan nyo kung saan ito. Bali ito ay sa Quezon City area. Ito po ay sa C P Garcia. C P Garcia dito sa Mayuki. So dapat pag-ingatan natin guys pagka dadaan kayo dito, no, mga kabiyahero. Pag dumadaan kayo dito, mag-ingat kayo. Kanina kasi, kaninang madaling araw, alas tres ng madaling araw, dumaan kami. Bigla kami binato. Ayun, mabuti na lang hindi tumama sa windshield namin. At saka dito sa, dito sa katawan ko, kaya sa mukha ko. So yung bato, tumama doon sa katawan ng sakyan, yung sa body. Bali, butas po yung sasakyan namin, yung katawan. So makapal yung makapal yung body, pero talaga nabutas. So ibig sabihin, ang laki ng bato ng pinangbato sa amin kaninang umaga. Eto, panoorin nyo. Papakita ko sa inyo. Oh, mga biyahero, dito na kami sa may C P Garcia. Ito. Yan, tingnan nyo ha. Mamaya ipapakita ko sa inyo, malapit na kami kung saan kami binato kaninang umaga.
Kaya dapat sa mga biyahero dyan, mga kapwa ko motorista o ano man dinadrive mo, kotse ka man o motor, mag-ingat po kayo dito. So dito na kami sa may stoplight. Yan, malapit na yan. Ito po, ito pong lugar na yan. Yan, yan. Cross na Ligas. Yan, Quezon City area po ito. Ah. Cross na Ligas po yan. Yan dito.
Carlos Garcia.
C P Garcia ito kung tawagin ay C P Garcia.
De los Reyes. Carlos Garcia.
Yan, papakita ko lang para pagka napadaan kayo dito, mag-iingat po kayo sa madaling araw.
Muna malabas. Dito, madaling gabi.
Ayan, kumpare ko yan, may-ari na.
Pare,
Itong lugar po na to, delikado po.
Parang sa may triangle dyan eh. Apat na bata eh.
Yan, balik kaninang umaga, nandiyan kami sa kabilang yan, sa kabilang kalye. So ngayon, pauwi na kasi kami.
Yan sa puno, yan. Yan puno yan.
Kaya dito kami uli dumaan. Dito kanina, dito sa pwesto na to, ayan, kung natatanda yan, eh, nakikita nyo yan, diyan nakapwesto yung mga bata.
Ito yan, basta na yan. Yan. Yan.
So kaninang umaga, nandyan din kami nakapwesto sa kabila. O ayan, bigla na lang lumagapak yung sasakyan namin. Yan. Pero yung mga bata hindi ko nakita. Ang nakakita lang po ng mga bata, yung pahinante ko.
Ayun.
Yan. Yan sila naglalakad. O ayan, dito na ito sa may Teacher Village na yung kabila na yun. Teacher Village. Ito, palabas na ito ng
U P.
uh, U P Campus. Bali ang tagos nito sa Quezon City Circle. Ayan, Commonwealth. Ayan guys. Tandaan po natin ha, pag napadaan kayo dito ng madaling araw, talagang maging maingat po kayo. Mapagmatsyag po kayo sa mga pinagdadaanan nyo dahil may mga gumagala-gala dito, mga kabataan. Yung mga kabataan yung ang bato sa amin. Hindi ko namalayan. Hindi ko lang napansin kanina eh. Kasi nagda-drive ako.
Nakalagpas na kami.
So, nung nakalagpas na kami ng ano, baka yan yan sila. Yan. Dapat nga babalikan ko kanina, kaya lang na ano na, takot na rin ako baka may mga ano eh, mga bato, babasag yung salamin na yan, salamin namin. Mabuti hindi nga tumama sa windshield eh. Sa katawan lang nasakyan. So ito na yan. Ito na yung U P Campus. Yan, kanto ng C P Garcia, yan, University Avenue. So ayan na.
Palabas na po kami.
Ay, U P Campus na to. Palabas na ito ng Quezon City Memorial Circle.
Thank you.
Bali, kakanan kami dyan. Papunta na ng Commonwealth. Yan. Tapos ang gagawin namin, mag-U-turn kami papunta ng Circle. So ayan mga biyahero ha. Tandaan nyo po yan, baka mapadaan po kayo ng madaling araw doon. Talagang, ayan oh. Ito po, papunta na ito ng Manggahan, Fairview. Yan, papunta ng Manggahan. So kami, bali, U-turn kami. Mag-U-turn kami doon para bumalik sa Circle, Quezon City Memorial Circle. Ayan. Pagpasensya na po ninyo, may lambot ang camera. Ayan. Ako, matraffic. Hello, A B S C B N. Ayan, lumiko na po kami. Ang tumbok po nito ay papunta na ng Quezon City Memorial Circle. Yung nakikita nyo po sa tabi, yung ginagawang M R T seven, hindi pa tapos. Ayan. So, yun lang mga biyahero, yun lang. So, ito mga kabiyahero, ito yung binato sa amin, oh. Ayan, oh, ang laki ng tama, di ba? Oh. Butas yan. Paano kung tumama yan sa tumama sa salamin? Yan. Mabuti na lang hindi tumama sa salamin kasi ito naka-open lang yung salamin. Yan. Hindi sapul sana yung mukha ko. Yun lang, yun lang. Hanggang dito na lamang. At sa uh, mag-ingat na lang po sa mga bumabiyahe at dumadaan doon sa C P Garcia. Kung kayo po ay palabas ng Katipunan, dumadaan kayo ng madaling araw doon, mag-iingat po tayo. Ang daming mga bata doon nagkalat. Ayan. Mamaya eh, pakita ko yung yung tama ng bato. Siguro ang laki ng bato, laki ng butas eh. Talagang butas, butas talaga. Lalo yung mga ano, mga nakakotse, mag-iingat po tayo doon. Napadaan po kayo doon. Delikado. Pag may nakita po kayong mga bata na pagala-gala, yun. Sila na yun. Apat sila. Bali, apat sila na ano, magkakasama.
Kita po dyan.
Mga ilang edad na yun?
Mga minor edad yun.
Ha?
Mga minor edad, mga onse, dose, mga quinse.
Mga bata pa yun. Minor de edad.
Mga bata pa yun, nakakatawa eh.
Isipin mo, ganong oras, gumagala sila. Sila ng takot. Walang umi walang umiikot na barangay eh.
Biglang tawid eh, biglang balibok. Bago agad sa puno eh. Dilim kasi. Sabi ng pasara sa ano, balibog.
Kapal nung body nung sasakyan namin pero nabutas talaga. Butas, as in butas talaga. So ayun lang mga biyahero, maraming salamat. Ah, salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Bye-bye po! Ay, shoutout ko lang yung aming team pala. Sa Japel Corte, mega love shoutout. Shoutout pala sa mabait naming founder kay Ma'am Exploration. Thank you, thank you.
Puti ah.
Ayun lang po. Bye-bye!
Puti.